Gusto mo pala tayo ako mag-try.
Ah, marunong ka, marunong ka?
Try natin.
Try natin, mag-shoot tayo sa may ano.
Sira ulo talaga. Sira ulo talaga, no?
Kaya nga po eh.
Higa niyo, higa niyo. Tara, higa niyo.
Huwag hindi pa ganyan, dapat pa straight.
Hindi ganyan, street lang po.
Oh, paano ba?
Ay, aray, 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 aray. Ayoko na. Malaglag. Malaglag lang ako.
Dandan lang kayo.
Ako na lang, ako na lang, ako na lang, ako na lang.
Bakit mo ginayislat yung motor mo?
Ang bigat din ng motor. Wala ka muna kasi baba muna, kasi baba muna.
Ano ito ba yung motor? Ito yung ikaw kay driver, man!
Eh, ano kasi yung angkas ko nakapabigat.
Kamay niya, pag gilid-gilid mo, alam mo, professional, oh.
Kaya no?
Gumagaya pa! Gumagaya pa! Gusto rin magsimplang.
Ah, kaya sumemplang.
Hindi nakaganyan.
Ah! Umamin din!
Wala!
Ay, sabi niya gumagaya pa.
Nadulas ka.
Eh, para.
Nakatayo ka naman pala.
Nakatayo nga! Ba't kasi?
Yung kamay niya hindi, Meng. Tama na gusto, oh. Ito.
Ay, gusto pang chips.
Sige.
Pag ano ka maayos kasi kuya?
Ay!
Yung paa niya nga, masakit na yung paa niya, Meng.
Oh.
Huwag mo na pilitin, Meng. Kung ano yung posisyon sa komportable.
May sugat din sa akin, no? Ito rin sa akin, no?
Sige na, sige na.
Meron din kasi si Ming niya.
Meron din kasi ako.
Wow! Wow! Saan?
Saan yung sa'yo?
Ito, oh, yan lang, isa lang.
Ito kasi gasgas ng hagunoy. <laughs> Go, go, go. Lusot yan, lusot. Una, una kayo. Kasi gagayad namin kayo. Go.
Kaya magdikit ka sa akin, no?
Oh, yan na.
Magdikit ka. Sige, ba nag-atras ko sa?
Uy, uy. Ngayon, alam mo na yung <laughs> malayo.
Hello, kinakabahan ako.
Go na. Sige na.
Parang mga stick.
Sige na.
Dire-diretso mo namin.
Yan, diretso.
Uy!
Uy, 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 uy! Preno, preno!
Anong nangyari?
Preno, preno, preno. Unti lang, unti lang.
Bakit kasi nagatakbo ito mabilis masyado?
Ano bakit? Eh, daan-dahanin mo kasi yung ganyan, sisinusubot pa yung motor.
Hindi matansya kasi pag gano'n, no? Piga, oh, nagatakbo agad, oh.
Hmm. Dahan-dahan lang.
Na-overpower.
Ganun, no?
Hindi ka tulad mo ako. Paano magpiga nito?
Ganyan lang, dahan-dahanin mo lang ganyan, no? Dahan, ba, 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 ba. Huwag mo biglain.
Tapos alalay ka dito pala, go.
Sige, dagdag mo pa konti. Yan.
Uy, nagatakbo talaga ako sa masyado.
Hawakan mo preno, alalayan mo preno.
Laka, maalog. Maalog man, oy. Maalog! <laughs> Maalog. Ay, sa dami-dami, ah. Pwede ano, di, botin lang kita kasada.
Hoy, wag ka na maglingon-lingon! Yan, good. Yan, natututo ka na. Nice, man.
Ala, may puno, malaking puno.
Walang magdadrive. Sige, go. Sige. Sige.
Ay, magtakbo?
Ayaw na daw magtakbo.
Oh.
Atakbo yan, babangga mo na kami.
Ah.
Sige, bigay mo, bigay mo. <laughs> Hop, minor agad, minor, paglampas ha.
Nice one!
Ah! Nice one! Oh, preno, preno!
Dito?
Nandyan, dito sa may ugat, sa may kabilang ugat.
Dito.
Ah, kahit saan dyan, basta iakyat mo.
<laughs> Ano ba yan?
Bueno, go!
Nagbuelo ka na, yan, go.
Uy!
Ay, sabit!
Sumabit kami. Baba, pasyente ko muna. Wait lang. Hawakan mo.
Ba't si Tony's na?
Hoy, pili ka. Huwag ka muna. Huwag na.
Huwag mo hawakan, agi!
Ah!
Yung kamay ko!
Yung driver ng pasyente, bumaba. <laughs> Pinadrive yung pasyente. <laughs> Ikaw ang driver. Siya yung nagtulak. Bumaba. Iniyan niya yung pasyente. Ikaw muna mag-drive. <laughs> Tapos tinulak niya. Tapos sumakay siya ulit. <laughs>